Aries, ngayong araw, iwasan ang pagpasok sa anumang kasunduan na may kinalaman sa pera o negosyo. Kahit na alam mong tama ang iyong mga pananaw, maaaring hindi pa rin magtiwala ang mga kausap mo. Sa halip na ipilit ang iyong panig, mas mabuting hayaan mo silang dumulog sa iyo sa tamang panahon. Tandaan, ang tamang oras at tiwala ay kusa nilang darating kung ikaw ay maging pasensyoso. Sa aspeto ng pagbibiyahe, mag-ingat dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos na wala kang makukuhang balik. Ang gabay ng araw na ito ay hinihikayat kang maging maingat at praktikal sa lahat ng iyong gagawin. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita. Kung may binabalak kang negosyo, siguraduhin handa ka na at malinaw ang lahat ng detalye bago ito simulan. Kapag nagawa mo ito ng maayos, may dalang buenas na paparating. Sa usapin ng pera, kung magpapahiram, gawin ito lamang sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Iwasan ang basta-bastang pagpapautang upang hindi magdulot ng abala o pagsisisi sa bandang huli. Sa pagmamahalan, masaya ang simpleng pagsasama basta't inuuna ang kapakanan ng minamahal. Magdala ng positibong enerhiya sa inyong relasyon upang mas lalong tumibay ang inyong samahan. Sa kalusugan, siguraduhing alagaan ang sarili upang maging masigla at produktibo ang katawan. Sa trabaho, iwasan muna ang pagtulong sa mga kasamahan. Mag-focus sa sarili mong mga gawain upang mas maipakita ang iyong kakayahan. Tandaan na hindi lahat ng natutulungan ay marunong magpasalamat, at maaaring mayroon pang lihim na inggit sa iyo. Huwag itong gawing dahilan upang maapektuhan ang iyong kasiyahan sa trabaho. Aries. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, sigla, at pagmamahal. Ang red ay nagdadala ng determinasyon, habang ang pink ay nagbibigay ng balanse at kahinahunan. Number twenty-two, number ten, at number thirty-one. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng pagkakataong umangat, lalo na sa aspeto ng trabaho at personal na relasyon.
Ang number twenty-two ay tanda ng pagtupad sa mga layunin, ang number ten ay simbolo ng bagong simula, at ang number thirty-one ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga proyekto. Taurus. Ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya para sa iyo. Maaaring may biglaang kasiyahan o oportunidad na darating na makakatulong sa iyong pamumuhay. Kung may nalalapit na transaksyon, lalo na kung babae ang makakausap, gamitin ang iyong talino at galing sa pakikipag-usap upang mapakinabangan ito ng husto. Gayunpaman, iwasan ang pagiging sobrang matulungin at huwag munang pumirma sa anumang kasunduan upang hindi malagay sa alanganin at magdulot ng kalungkutan. Kung may planong lakad kasama ang minamahal, magdala ito ng swerte sa inyong relasyon. Sa usapin ng pera, magtipid at maging maingat sa paggastos. Ang pagbibigay ng suporta sa minamahal ay magdadala rin ng positibong enerhiya na magpapalago ng inyong ipon. Sa pagmamahalan, walang anumang negatibong tanda sa inyong pagsasama. Patuloy na magpakita ng lamang at pagmamalasakit upang mapanatili ang magandang daloy ng positibong enerhiya. Sa tahanan, siguraduhin mapanatili ang maayos at masayang kapaligiran upang magdala ng swerte sa bawat miyembro ng pamilya. Taurus. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color gold. Ang pink ay nagbibigay ng kalmado at pagmamahal, samantalang ang gold ay tanda ng kayamanan at kasaganaan. Number twenty, number twenty-five, at number twenty-nine. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng malalaking oportunidad, lalo na sa larangan ng negosyo. Ang number twenty ay simbolo ng pakikipagkaisa, ang number twenty-five ay nagdadala ng swerte sa mga transaksyon, at ang number twenty-nine ay tumutulong sa pagpapalago ng kabuhayan. Gemini. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging maingat at maagap. Kung may mga schedule kang dapat puntahan o usapan na kailangang asikasuhin, gawin ito agad upang makuha ang positibong resulta. Gayunpaman, kung may hindi ka sang-ayon sa kagustuhan ng isang kaibigan, huwag kang magdalawang isip na tutulan ito upang maiwasan ang hindi inaasahang gastos o kalungkutan. Sa pera, ay huwag basta maglabas ng pera para sa mga bagay na walang katiyakang kapalit. Magtuon sa mga plano at oportunidad na tiyak na magdadala ng kita at benepisyo. Sa tahanan, may posibilidad na may dumating na bisitang magdadala ng positibong enerhiya. Ito ay makakatulong upang mapawi ang anumang negatibong enerhiya na maaaring naipon sa inyong bahay.
Sa trabaho, maging maingat sa iyong kilos at pananalita. May mga kasamahan na sensitibo at madaling magdamdam, kaya't iwasan ang anumang maaaring pagmulan ng alitan. Tandaan na ang pagiging mahinahon ay makatutulong upang maiwasan ang gulo at mapanatili ang maayos na relasyon sa mga katrabaho. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color blue. Ang green ay simbolo ng pag-unlad at kalusugan, habang ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at karunungan. Number fourteen, number thirty-two, at number five. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga desisyon. Ang number fourteen ay nagpapahiwatig ng tamang balanse, ang number thirty-two ay nagdadala ng tagumpay, at ang number five ay sumisimbolo ng kalayaan at pagbabago. Cancer, ngayong araw, ang enerhiya mo ay puno ng kasiyahan at positibong karisma. Malaki ang potensyal mong magawa ang mga bagay na matagal mo nang pinaplano. Kung itutok mo ang iyong atensyon sa mga gawaing nagbibigay ng saya, madali mong maaabot ang mga layunin mo. Ngunit mag-ingat kapag ang usapan ay tungkol sa pera. Ang anumang pakikitungo na masyadong mapilit o mayroong pilit na paghingi ng pabor ay maaaring magdala ng problema sa hinaharap. Iwasan ang pagbibigay ng mabilis na oo kung hindi ka sigurado. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay maghinay-hinay sa mga transaksyong pinansyal upang mapanatili ang balanse. Sa tahanan, kung may dadalaw na bisita, siguraduhin bukas at masaya ang inyong pakikitungo. Ang ganitong positibong enerhiya ay maaaring magdala ng swerte at magandang usapan. Maaari ring magbunga ng oportunidad para sa pagkakakitaan sa hinaharap ang inyong pagkakaunawaan. Siguraduhin lamang na ang lahat ng usapan ay malinaw upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa trabaho, mag-ingat sa bawat salitang bibitawan, lalo na sa harap ng mga kasamahan. Hindi lahat ay may magandang intensyon, at maaari kang maging sentro ng chismis kung hindi ka mag-iingat. Mas mainam na ituon ang iyong oras sa masipag at masayang pagtatrabaho, iwasan ang sumali sa mga usapan na wala kang mapapakinabangan. Mag-focus upang makauwi ka ng maayos at may magandang pakiramdam. Sa pagmamahalan, maganda ang pahiwatig sa iyong relasyon ngayon. Ang kasiyahan at pagkakaisa sa tahanan ay nagdadala ng positibong enerhiya. Hangga't walang tensyon o pag-aaway, panatilihin ang mapayapang usapan. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa inyong magkasama, at suportahan ang bawat isa sa mga plano para sa asenso ng pamilya.
Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color gold. Ang red ay nagpapalakas ng loob, habang ang gold ay nagdadala ng kasaganaan. Number thirty-one, number nineteen, at number eleven. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon. Ang number thirty-one ay tanda ng kasipagan, ang number nineteen ay nagtataguyod ng pananampalataya, at ang number eleven ay nagbibigay ng kalinawan sa mga plano. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ay positibo kung may plano kang makipag-usap tungkol sa anumang deal. Pumunta ka ng may masiglang enerhiya at sabihin ng direkta ang iyong mga nais. Sa ganitong paraan, mas madali ninyong mapagkakasunduan ang mga detalye. Maganda rin ang iyong aura para sa maliliit na transaksyon. Kung may magbibigay sa iyo ng bagong proposal, pag-isipan itong mabuti dahil maaaring magbukas ito ng dagdag na pagkakakitaan. Sa tahanan, iwasan muna ang tumanggap ng bisita ngayong araw upang mapanatili ang positibong enerhiya. Ang hindi planadong pagdalaw ay maaaring magdala ng negatibong epekto na maaaring makaapekto sa daloy ng pera sa iyong tahanan. Panatilihin ang kalinisan at katahimikan upang manatiling maayos ang enerhiya. Sa pera, kung may sobra kang pera, mainam na maglaan ng kaunti para sa mga anak na may pamilya. Ang pagbibigay ng suporta ay maaaring magbukas ng mas maraming biyaya sa inyong tahanan. Gayunpaman, siguraduhin na ang lahat ay may tamang plano upang hindi maubos ang mga reserba. Sa trabaho, panatilihin ang masipag na gawain at mag-ingat sa pakikisalamuha. Maaaring may mga taong naiinggit sa iyo at gumagawa ng negatibong kwento. Hayaan mo silang mag-usap at huwag nang magpaapekto. Ituon ang iyong pansin sa trabaho upang makauwi ng maayos at masaya. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color green. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan, samantalang ang green ay tanda ng pag-unlad. Number twenty-one, number eight, at number twenty-nine. Ang number twenty-one ay simbolo ng mga tagumpay sa trabaho. Ang number eight ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob, at ang number twenty-nine ay nagbibigay ng kasiguruhan sa mga plano. Virgo, ngayong araw, ang mga pahiwatig ay positibo kung may balak kang pumunta sa isang kaibigan.
Kung ito'y nasa iyong schedule, huwag nang mag-alinlangan dahil maaari itong maging simula ng isang makabuluhang proyekto o negosyo. Ang iyong presensya ay may dalang positibong enerhiya na maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. Kung may mga suliranin, maaari mo rin silang matulungan sa pamamagitan ng iyong mahusay na payo. Gayunpaman, iwasan ang mga taong mahilig magmagaling at hindi nakatutulong. Ang kanilang negatibong impluwensya ay hindi makabubuti sa iyo. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pamilya, mag-ingat sa mga pahiwatig sa iyong tahanan dahil maaaring may paparating na problema, lalo na sa anak. Ang pagiging mapagmasid at laging handang makinig ay makatutulong upang agad mong maibigay ang tamang solusyon. Ang iyong malasakit at payo ay magdadala ng liwanag sa kanilang sitwasyon. Sa trabaho, ay huwag masyadong magbigay ng tulong sa mga kasamahan sa trabaho na maaaring magdulot ng abala sa iyo. Ituon ang pansin sa iyong sariling gawain upang maiwasan ang mga hindi inaasahang problema. Panatilihin ang maayos na relasyon ngunit siguraduhin may hangganan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ngayong araw ay pagiging mapagpakumbaba. Iwasan ang pagsisimula ng argumento o pag-aaway upang mapanatili ang harmonya sa inyong tahanan. Ang pagkakaroon ng maayos na relasyon ay nagdudulot ng kasiyahan hindi lamang sa inyo kundi sa buong pamilya. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color yellow. Ang white ay tanda ng kalinisan at katiwasayan, samantalang ang yellow ay nagdadala ng kagalakan at sigla. Number twenty-nine, number twelve, at number eight. Ang number twenty-nine ay nagbibigay ng kumpiyansa, ang number twelve ay tumutulong sa maayos na komunikasyon, at ang number eight ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan at tagumpay. Libra, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagmumungkahi ng pagpasok ng positibong enerhiya. May posibilidad na may makausap kang tao na dati mo ng katransaksyon sa negosyo. Ang pag-uusap na ito ay maaaring magbunga ng masiglang diskusyon na puno ng potensyal.
Kung ito'y tungkol sa negosyo, bigyan ito ng oras at pagtuunan ng pansin, lalo na kung nais mong mas mapalalim ang inyong samahan. Gayunpaman, ang pahiwatig ay huwag munang maglakbay sa malalayong lugar para sa anumang deal. Maaaring magkaroon ng di inaasahang gastos na hindi mo mapagkakasunduan ngayon. Mas mainam na unahin muna ang mga kahilingan ng mga mahal mo sa buhay. Ang pagiging malapit sa kanila ay magbibigay ng kapayapaan sa araw mo. Ang kalusugan. Para sa iyong kalusugan, inirerekomenda ng gabay ang pagkain ng mansanas na walang balat at pag-inom ng pineapple juice. Ang mga ito ay makakatulong sa pagpapaganda ng daloy ng dugo at lakas ng iyong puso. Siguraduhin uminom ng sapat na tubig upang mapanatili ang balanseng enerhiya sa buong araw. Sa trabaho. Sa larangan ng trabaho, may babala ang iyong gabay. Mag-ingat sa mga mahalagang detalye at huwag pabayaan ang mga responsibilidad. Iwasan ang pagbibigay ng opinyon o payo sa mga kasamahan ngayon, lalo na kung hindi ito hinihingi, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Tapusin ang mga gawain ng maayos at huwag hayaang maapektuhan ng distraction ang iyong trabaho. Sa pagmamahalan, sa pag-ibig, ang iyong gabay ay nagsasabing maging mas maunawain sa iyong kapareha. Iwasan ang pagiging balat sibuyas upang mapanatili ang positibong vibe sa inyong relasyon. Ang pagiging sensitibo sa damdamin ng isa't isa ay magbibigay ng mas matatag na pundasyon para sa inyong pagmamahalan. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganahan, habang ang red ay nagbibigay ng lakas at determinasyon. Number five, number eighteen, at number thirty-six. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng kasaganaan. Ang number five ay tanda ng pagbabago, ang number eighteen ay simbolo ng tamang desisyon, at ang number thirty-six ay nagdadala ng kagalakan. Scorpio, ngayong araw, ay malakas ang enerhiya mo ngayon, kaya't gamitin ito sa mga makabuluhang usapan. Kung makikipag-meeting ka, piliin ang mga taong bukas sa ideya at handang makinig. Kung makaramdam ka ng inis, iwasan ang pakikisalamuha dahil maaaring mauwi ito sa hindi magandang resulta. Sa pamilya naman, ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng magandang oportunidad na magbahagi ng mga plano para sa inyong ikauunlad.
Ang pagbibigay ng payo ay makakabuti, ngunit tiyaking ito'y mula sa pusong nagmamalasakit. Sa tahanan at pamilya. Sa loob ng tahanan, may pahiwatig na ang mga miyembro ng pamilya ay maaaring makipag-usap sa iyo ukol sa kanilang mga alalahanin. Pakinggan sila at iwasan ang anumang bagay na maaaring makapagpabigat ng kanilang isipan. Panatilihin ang good vibes upang masiguro ang kasiyahan sa buong araw. Sa trabaho, maganda ang magiging takbo ng araw mo. Gayunpaman, mag-ingat sa mga kasamahang may hindi magagandang sinasabi, lalo na tungkol sa personal na buhay. Iwasan silang kausapin ngayon upang hindi ka maapektuhan ng kanilang negatibong enerhiya. Tumutok sa iyong mga gawain upang matapos ang lahat ng maayos. Sa pera, ngayon ay araw ng pagsisinop. Iwasan ang pagpapautang dahil malakas ang aura ng swerte sa mga hawak mong pera. Ang tamang paggamit nito ay maaaring magdulot ng dagdag na kita o bagong oportunidad para sa pag-unlad. Scorpio, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color yellow. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at katahimikan, habang ang yellow ay nagdadala ng kagalakan. Number twelve, number twenty-four, at number thirty-nine. Ang number twelve ay nagbibigay ng tamang direksyon, ang number twenty-four ay nagdadala ng swerte sa relasyon, at ang number thirty-nine ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga plano. Sagittarius, ngayong araw, ang iyong araw ay puno ng positibong karisma, na makakatulong sa iyong mga plano at layunin. Sa larangan ng pananalita, maganda ang magiging resulta ng iyong mga sinabi, lalo na sa pamilya. Kung may maliit na suliranin, ikaw ang magiging daan upang magkasundo ang lahat. Gayunpaman, ang gabay ay nagbababala na huwag masyadong magpaapekto sa awa sa iba upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang gastos. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, asahan ang masayang araw na puno ng produktibong gawain. Huwag mawala ng focus sa iyong layunin na umasenso. Ang determinasyon mo ang magiging susi sa tagumpay. Huwag hayaang maapektuhan ka ng negatibong opinyon ng iba, bagkus ay ipagpatuloy ang pagsusumikap. Sa pera, sa usaping pinansyal, unahin ang iyong minamahal. Ang pagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ay magpapalakas ng inyong samahan.
Ang tamang pamamahala sa pera ay magdadala ng biyaya at kasunduan sa mga plano niyo sa hinaharap. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color yellow. Ang pink ay nagbibigay ng pagmamahal, at ang yellow ay nagdadala ng sigla. Number twenty-five, number ten, at number thirty-two. Ang number twenty-five ay sumisimbolo ng tagumpay, ang number ten ay bagong simula, at ang number thirty-two ay nagbibigay ng kumpiyansa sa mga plano. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig para sa iyo ay ang pagiging masinop at maingat, lalo na sa usaping pera at anumang transaksyon, kahit pa ito ay may kaugnayan sa iyong kapatid o malapit na kamag-anak. Maging mapanuri dahil maaaring mayroon sa iyong paligid na lihim na humihila ng iyong swerte. Ang gabay ng mga bituin ay nagsasabing huwag basta-basta magbahagi ng impormasyon o maging sobrang mabait, lalo na sa mga tao na ang tanging layunin ay pakinabangan ka. Alalahanin na ang iyong kasipagan at talino ay mahalaga, ngunit mas mainam na bigyang prioridad ang sarili mong kapakanan. Sa usaping pamilya, kung may mapag-uusapan, bigyan ito ng malalim na pagsusuri bago gumawa ng hakbang. Ito ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa inyong tahanan. Pagdating naman sa pera, ang iyong gabay ay nagmumungkahi na kung gagawa ka ng investment, tiyakin na ang interes nito ay makatwiran. Iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng pagsisisi. Kung may nararamdaman kang alinlangan, mas mabuting itigil muna ang balak. Sa trabaho, magiging magaan ang araw mo dahil walang indikasyon ng anumang problema. Ang pagiging matulungin sa iyong mga katrabaho ay magdadala ng respeto mula sa kanila. Kung may humihingi ng tulong, suriin muna ang sitwasyon upang makapagbigay ng tamang suporta. Ang ganitong kilos ay magbubukas ng mas maraming oportunidad at maaaring maging simula ng iyong pag-asenso. Capricorn, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color red. Ang white ay nagdadala ng kalinawan, at ang red ay nagpapalakas ng loob. Number eighteen, number twenty-five, at number ten. Ang number eighteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa trabaho. Ang number twenty-five ay nagdadala ng swerte, at ang number ten ay sumisimbolo ng bagong pagkakataon.
Aquarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay maging mapanlikha at matalas ang iyong pag-iisip. Sa pakikitungo sa iba, siguraduhin ang iyong mga sinasabi ay naaayon sa sitwasyon upang mapanatili ang tiwala ng kausap. Ang tamang pagsasalita ay magbibigay sa iyo ng pabor at magpapabuti sa iyong araw. Kung may oras, dalawin ang iyong mga magulang. Ang pagpapakita ng pagmamalasakit sa kanila ay magdudulot ng biyaya at katalinuhan sa iyong pamumuhay, bukod pa sa ligayang kanilang madarama. Sa tahanan, kung ang pamilya ay may plano para sa isang paglalakbay, ito ay magandang ituloy. Ang kasiyahang ay dudulot nito ay magpapabuti sa kalusugan ng bawat isa. Sa aspeto ng pera, maaaring makatulong ka sa iyong magulang o sa anak na may sariling pamilya. Ang tulong na ito ay magbubukas ng oportunidad para sa iyo na kumita ng mas malaki sa hinaharap. Sa trabaho, maging maingat sa mga ibinigay na gawain, lalo na kung ito ay mahalaga. Ang pagkakamali ay maaaring magdulot ng negatibong reaksyon mula sa iyong boss. Subalit, kung magagawa mo ang lahat ng maayos, ito ay magdudulot ng tiwala at respeto mula sa iyong mga kasama, at magiging daan upang mapansin ang iyong potensyal. Aquarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color green. Ang red ay nagdadala ng lakas, at ang green ay sumisimbolo ng kasaganahan. Number twenty-five, number sixteen, at number thirty-six. Ang number twenty-five ay tanda ng tagumpay, ang number sixteen ay nagbibigay ng inspirasyon, at ang number thirty-six ay nagdadala ng kaligayahan. Pisces, ngayong araw, ang iyong gabay ay magpapaalala na maging maingat sa pagsasalita. Ang iyong diretsahang ugali ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan, lalo na sa pamilya. Iwasan ang mga salitang maaaring magdala ng tampuhan. Sa pakikitungo sa iba, partikular sa mga usaping negosyo o deal, subukang kontrolin ang tono at salitang bibitawan upang mapanatili ang magandang relasyon. Kung nais mong magkaroon ng dagdag na pagkakakitaan, maging mapanlikha sa pagbuo ng mga bagong ideya. Kung may plano kayo ng iyong minamahal na maglakbay o magpunta sa isang lugar, gawin ito. Ang gabay ng mga bituin ay nagsasabing maaaring ito ang magdala sa inyo ng swerte. Sa tahanan, iwasang pumasok sa anumang kasunduan o transaksyon na nangangailangan ng malaking pera. Bigyan ng payo ang mga kasambahay upang makaiwas sila sa anumang kabiguan.
Sa ganitong paraan, maiiwasan din ang anumang pagkalungkot sa pamilya. Sa trabaho, ang pahiwatig ay magsasabing maging mas tahimik ngunit mas produktibo. Iwasang makipag-usap ng sobra-sobra at tumuon lamang sa iyong mga gawain. Sa ganitong paraan, maipapakita mo ang iyong dedikasyon, na maaaring mapansin ng iyong mga superior. Ang pagiging maayos at masinop sa trabaho ay maaaring magdala ng swerte at karagdagang pagkilala mula sa iyong mga nakakataas. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color yellow. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan, at ang yellow ay nagdadala ng kagalakan. Number twenty-one, number eight, at number thirty-two. Ang number twenty-one ay simbolo ng tagumpay, ang number eight ay lakas ng loob, at ang number thirty-two ay nagbibigay ng tamang direksyon.